Uy. Tingnan, ibigay mo nga sa kanila yung ano. Tinitignan ni Kulit oh. Yung sanga-sanga. <laughs> Dati pag magluto ko talbos, may sili. Ngayon wala na. Sili. Sinabawang talbos na may sili. Ngayon hindi na. Sinabawang talbos na lang, wala nang sili. Talbos na naman kainin, talbos. Huwag mong alatan, kunting asin lang. Nung nakaraan, medyo maalat-alat eh. Sarap sana higupin yun sabaw, kaso maalat. Luto siya ng talbos. Ulam. Ulam namin talbos kay puro na kami ano, anemic. Bukuling! Tikuling kuling! Tikuling kuling! <laughs> Ayun, ang haba ng ano ni Tikul, oh. Hmm? Mula dito sa may ano, papunta dito sa likod. Wawa, Tikul ah. Hindi na talaga mawala yung piklat mo, Tikul. No. Max, anong ginagawa mo? Tingnan mo, kinakain ni Max yung ano, tangkay ng talbos. <laughs> Hala. <laughs> Alam mo yung ano, malunggay. Yung, may mga pusa na kumakain ng dahon ng kangkong. Max, sarap. Ba't nagbukahan man balahibo ana? Tanawa. Oh. Buka. Max! Milky White! Baba ka dyan! Mandoy, di mo pa pinauwi. Nunang! Nunang! Shh!
Sus, dito. Pagkakulit talaga. Milky White, halika rito, dali. Akyat ka ng akyat dyan. Pag ikaw nalunod dyan sa, ano, kaldero. Milky White. Milky White. Max. Anong kinain mo, Max? Kulit. Ika. Kulit. Ika. Dali, dito. Bilis. Ika. <laughs> Bilis lumapit. <laughs> Dali. Ika. Dito. Dito. Kulit ah, laruan mo. Woo. Woo. Laro, laro. Dito. Kulit. Kulit, lika dali. Dito. Dito. Dito na. Ang toilet, toilet. Ang toilet, toilet. Okay. Eh, kulit. <laughs> Kulit. <laughs> Kulit bang sakit ka mangalmot. Kulit, kulit. Kulit, kulit. Tagaluto.